Ayan guys, si Bert. Ay, ang dami-dami niyang napanalunan dito sa Tom's World.
Seis. Siyete.
Ayan yung napanalunan niya, oh.
Ayun pa, nasa loob pa po.
Ayan siya guys, dito sa Nataya sa, anong name nito, Daddy? The Balls.
The ball.
Ayan.
Ang dami kong token, oh. nine thousand, ah, fifteen thousand token.
Ayan. Pakita mo, Daddy. Ayan siya guys, oh. Ayan. Tapos ayun pa.
Tapos napunta sa eight. eight nga, oh. Oh, di ba? one thousand.
Ayan, panalo na naman siya.
<laughs> two thousand five hundred token.
Ito naman yung nakuha ko.
eight. eight, eight, eight. eight.
Ay!
Di bale, may pambalik kaya naman.
Ano binanang ko to?
Yun!
Ah, nasa box?
Oh, sumabog. Tandaan. Cinco. Ikot. Tandaan, singkwenta. Singkwenta.
Ay!
Isa pa. Ah, wala. Dalawa lang.
Talo pa sa taya mo.
Hindi, pwede na.
Ah, pwede na.
Ayan eh. Lumagpas na yun.
Ilan yan?
one five eh.
Di ko nagigets.
Ito lang yung ikot. Kung nag, kung nagwalo yung boss,
Di ko siya nagigets.
one two na lang to kanina. one two to kanina yung ano eh. Panalo pa ako. Eh, sumabog uli. Ayan, oh.
Ito, dalawa oh. Bigyan mo.
Puno yan. Ocho.
Ocho.
Quatro.
Quatro.
Pwede na.
Balik kaya.
Bebe. Oh! Oh!
Dami-dami ng tao.
Isa pa! Isa pa! Yan!
Ocho.
Ocho!
Yes!
Ang dami na.
Slam dunk!
Quatro.
Sais!
Yes! Isa pa!
Siete!
Isa pa! Isa pa! Oh!
Ayan guys, ang dami-dami.
Siete! Oh! Isa pa! Isa pa! Oh, wala na. Oh!
Meron pa, meron pa!
Siete! Siete!
Isa pa!
Ocho!
Siete! Oy! Cinco!
Isa pa!
Go, boss!
Ang dami.
Kunin mo lahat!
Uwi na! Stop na!
Siete!
Siete! Siete!
Kunin mo lahat!
Guys,
Nueve! Nueve!
Seven!
Nueve!
Oh! Islam lang!
ang dami. Daming tao guys. Oh.
Boss! Lagayan mo, sako! Sako, sako!
Wala ka sako eh. Eight thousand.
Eight thousand! Boss, sako!
Aray.
Boss, ako boss, walang sako.
<laughs> Wala na, pagalitan kami guys. Social distancing.
Kailangan nito.
Kahit karton, wala.
Daddy! Ang dami guys, so grabe oh. Hindi na namin yan makakayang iuwi.
Okay, pabili tayo.
Kaya hingi kami ng sako.
Yung mga latayaan pa natin to.
Pabili ka na lang ng ganito, boss, oh. Mga, mga ano, boss? Apat. Ay, hindi pwede yan. Masisira yan, sir.
Eh, hindi, hindi. Wala na akong karton. Doble kaya?
Ayan guys. Oh.
Doble, no?
Ayan, karton na lang yung aming hiningi.
Doble?
Ay, okay lang. Hindi ko bubuhatin sa ilalim. Pwede. Ang isang buhat lang nito, boss. Dalawa-dalawang libo para kaya ng isang tao. Magkano isang ganito?
Ayan, bibili na lang kami ng eco bag kasi hindi talaga kaya. Sobrang dami. Ayan guys, oh. Dalawang karton pero hindi dito pwede. Grabe.
Grabe. Grabe yan, boss, ah. Dalawang slam dunk, isang Huwebes.
<laughs>
Ah, kaya pala, ano?
Kakatawa guys kasi ano, yung mga viewers, tuwang-tuwa din sila.
Nueve!
Bebe!
Nueve!
Up! Slam dunk! Ay, uno pa rin!
Uy!
Isa pa! Up!
Huwag naman, uno-uno.
Nueve! Up, nueve! Nueve!
Cinco.
Ay! Isa pa, isa pa, isa pa! Wala na!
Wala na. Okay lang, okay lang.
Kano lang?
Sabi ko, benta ko to pagka ang dami niyan. Ang dadalhin na dito.
Kotse ko, boss. Oh, ito na pala.
Mamaya na, mamaya. Ha?
Ayan ba guys?
Sampu isa, oh. Tama, tama, tama.
Pabili na si daddy na ano, eco bag.
Okay na yan.
<laughs> Lagayan na ano, token.
Okay lang. Ha?
So, binabalot na ni kuya. Kasi kaya eh. Super bigat.
Oh, wala bang ano? Walang gusto kumuha? Ay, nabilis tayo.
Ano kuya, kaya pa?
Kuya, huwag mo na isalin. Ganyan na lang.
A few moments later.
Super dami. Ayan lahat ng napanalunan ni daddy. So, meron kaming one, two, four. Saka ayan pa.
seven thousand to eh. Di ba? No. Oo, seven thousand yan. seven thousand nine seven six, di ba? Bukod mo yun na seven six ha. Bukod mo.
Lagpas yan seven six eh. Sayang.
Ba't gano'n huminto?
Wala na laman. Ayan. Wala nang laman.
Eh, eh, tagalin mo.
Ah. <laughs> Ayan na, wala nang laman yung machine.
seven eight yan, di ba? Kanina.
Papalitan ni kuya.
Kuya, bukod mo to ha. seven eight ha.
Ayan, super dami guys.
So, one hundred, two thousand.
Ayan guys. Pangalawang, pang ilan na to? Pang-apat na eco bag na siya. So meron pa kaming,
Wag, bukod mo kuya ha.
so meron pa kaming four thousand plus na coins.
five seven, ito, seven thousand nine hundred to eh, may eh. Kasama yan. seven nine.
Seven nine yung huling bilang mo. Tama yun. Bukod to.
Bilangin na lang pag kulang.
Oo.
Pag kulang, bilangin na lang. Dagdagan na lang pag kulang.
Bibilangin natin. Kung ilan yung kukunin. Text na lang ako kung ilan.
Kulang, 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 kulang. Okay, five two. Sakto. Ayun, sakto. Pwede.
Bilangin na lang natin.
Bilang, oh, bilangin na lang para kung kaya
Hindi, bibilangin ko muna sa akin. Tapos, bago ko. Text nyo ako kung kasya na.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you, real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes.
Kami na lang dito natitira sa Tom's World. Ayan.
Yung dalawa.
Ayan.
Kuha ng dalawa.
So kami po ang nagsara ng Tom's World. Ayan, so pababa na po kami. Napakabigat. Daddy, kaya ba? Kaya? Kaya?
Ayan. Hindi mo kakaya.
<laughs>
Ay, papasan ko to sa'yo.
Uy, baka kuya mabalian ka. <laughs>
Ilabas muna natin ito.
Oo, sige. <laughs> Uy, ang bigat niyan. Kuya, baka ma... Nakatali ba?
Teka, matatakot. Ay, pwede matatakot.
<laughs> An ala. Uy, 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 daddy. <laughs> Dito. <laughs>
Mami.
Dapat nakatali ito.
Teka lang, teka lang.
<laughs> Natatawa. <laughs> Aray ko. Wait lang. Natatawa ako. <laughs> Ayan guys. Di na namin mabitbit eh. <laughs> Ang bibigat. Ano? Yan. Whew. <laughs> Ah, diba? Nahirapan kami. <laughs> Ayan guys. Ah. <laughs> Tawa ko ng tawa. Ayan guys, nalabas na namin dito sa may S M. Ay, grabe, nakakapagod. So, waiting na lang kami kay Daddy. So, dito sa lalabas. Whew. Kapagod. So, ayan. Grabe, nakakapagod. Ayan si Kuya, oh. Nagpatulong lang kami na magbuhat. Si Kuya, bibitbit niya na yung tokens papunta sa sasakyan. Okay, last. Ayan. Ayan, so bibigyan din namin si Kuya ng konti.
Siguro, sapat na dalawang ganyan, ha? Ha?
Bahala pa kayo, boss.
Ha?
Dagdagan mo na.
Bahala kayo.
Yan, okay na yan.
Dagdagan.
Teka mo, ate, ah. Oh, yan, oh. Marami na yan.
A few moments later.
Dami.
Ayan na po ang mga tagabilang.
Bilang!
Hi, Jan.
Hello.
Hi, Jom.
Kaway na, Jom. Kaway na.
Nakabilang ka na, Jom?
Huwag mo na akong pakialaman dyan.
Yeah, a winner!
Oo, ang galing.
Oh!
Kunin mo, Jom.
Bilang pa lang sila ng five.
Kunin mo dyan yung nahulog dyan. Yan. Yan.
Ayan guys, si Papa. Nagbibilang din. Ang dami pa. Ayan.
Kuya, nakalis si Mami, naiwan yata sa cellphone. Naiwan yata sa cellphone ni Mami.